Tayo mga katambay, oh. Ha? Tayo do. Oh. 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 Lalaki ng nyog, oh. Lalaki, oh. Yan, kayod. Hmm. Dala rito, pilahi.
Kami, nakakuha ka din ng nyug, ano?
Andito na yung galing, oh. Sa basketballan yun.
Nakasimot nga, di nakakuha ng gataan.
Hindi ako yung magagata ng kalabasa. Ah, kalabasa ng papaya.
Ito tayo. Pinangat at tinuto. Ayan, oh. Dalawang niyog ang ating gagata. Oh. Ah, guys, oh, dami, oh. Oh. Oh, dami, oh. Oh. Dami. Ayan, oh. Pinunta natin dalawang niyog. Kaya kinakayod na natin. Ah. Masarap ito, masarap at maraming gata, mga katambay. Maraming gata, oh. Binibilad lang muna natin sa tabi ng kalsada, oh. Yan, oh. Oh. Doon yan galing kay Limar, doon sa tatanim yan, tanim. Tanim natin yan. Kaya malalapad siya, malalapad. Hmm. Wala, tabing highway tayo. Laing pala, laing. Sa Bicol, laing. Yan. Oh. Yan, dalawang kabuo. Oh. Yan, yan ang bunot, oh. Ang bunot ay kailangan na. Kung pwedeng ilahok, ilahok na ang bunot. Yan. Oh. Yang tinuto. Tinuto yan, dalawang kabuo. Yan, oh, dalawang kabuo yan, oh. Yan. Mga dahon lang ito, dahon. Nandun pa yung paklang. Hinihimay pa yung paklang. Oh.
Papaya.
Kayod na, oh.
Ano yung papaya?
Ito ang panggata, oh. Gata na, oh. Yan, oh.
Tinatakot si Ami, oh.
Yan, oh.
Ayan, oh, papaya, gata.
Oh.
Ay, itong mga pang-inaw. Bunot na ito. Yung una, ganyan lang. Kukuha ka lang ng ganyan. Bunot at pang-inaw. No? Hindi ang ano, hindi nakikita ng ano. Ito eh. Ano, mapapahal ko. Ang bato-bato ito. Kaya di ko kayo.
Sayang itong mga manggang ito. Hindi kinabangan.
Yan, tapos na. Oh, yan oh. Apat na bao, apat. Oh, yan. Tapos na oh. Dami, dalawang kubo. Naglalangis yan mamaya. Naglalangis yan. Ito yung paklang oh. Yan, yung tangkay. Tangkay oh. Konti lang nilagay para... Oh, yan oh. Yan, lanta na oh. Ayos na, binilad na, binilad sa araw oh. Bibilad muna natin sa araw oh. Yan oh. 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 Oh, yan oh. Nalalanta na, nalalanta na. Sige, bye-bye. Gagataan na. Oh. Ayan oh. Ito na, magbabaga na. Oh, magbabaga na. Ayan, putok lang oh. Hmm.
Yan, panliputok. Ayan, naglalangis na, naglalangis na oh. Hmm. Oh, yun, oh. Nagbabaga na ang ating kalang deblower. Oh, yan oh. Oh. Liputok, liputok. Oh.
Unang gata.
Yan, unang gata ito, liputok. Yan. Yan, liputok. Mayapot na mayapot ito. Ito yung pangalawa. Yan. Oh. Yan, pangalawang gata. Para maluto yung gabi. Hmm. Yan, oh. Lagyan pa pala ng ininit, oh, para mayapot ang gata. Hmm. Oh, may sinangag na tayo, oh. Yan, oh. Oh. Oh, ayan, oh, ayan. Binaliktad natin, binaliktad. Oh. Para unang gata. Yan, unang gata yan, oh. Yan, oh, ito na, oh. Ito na magluluto dun sa dahon ng gabi. Yan, oh. Gatang malabnaw, yan. Malabnaw na gata yan. Pangalawang gata. May gasol naman dito. Wala nang gatong. Naubos na. Kaya sa uling na lang tayo magluluto ng deblower. Para mabilis. Ayan, oh. Wala tayong pambili ng ano. Mahal pala itong sulin. Itong sulin ay one one K. one thousand one hundred pa lang isa niyan. Ang laman. Kaya wala pa tayo. Baka kung kailan pa yan, baka Pasko pa tayo makakabili niyan. Hmm. Kaya sa uling muna tayo at eighty lang ang isang sako, ang isang balde na uling. Yan o, uling. Isang balde. Ay ano lang yan, eighty. O, kaya yan, mabilis na pagluto. Yan, mabilis naman din na magluto sa uling. May blower ay oh. Oh. Itong sulin ay wala na itong laman. Ubos na. May one thousand one hundred ang isa nito. Ang laman oh, yan. Mahal ang sulin ay, mahal ang sulin. Kaya kala, uling muna, uling. Ayan na, kulo na oh.
Haluin mo.
Yan, luya at bawang ang lahok. Yan. Luya, saka bawang, oh, yan. Saka asin, oh. Yan lang muna. Papakuluin na lang natin yan. Ayan.
Yung tangkay, ang ano na, oh.
Walang maluto. Ito naman yatang marami.
Dahon, oh. Ito yung dahon. Oh, yan, oh. Ang madaming wari ko. Dala ang kapitbahay nito. Oh. Sa dami. Naparami ang gabi.
Sili ay.
Yan, oh. Lulutuin mo muna ito doon, oh.
Lulutuin muna sa unang gata. Sa ikalawang gata. Ikaw.
Yan, oh. Lulutuin muna ang dahon. Yan. Pag nalabog na, yan. Lalagay na yung pangalawang gata. Yan, oh. Nalukmay na. Palulukmayin muna yun. Lalabugin. Bagay labog na. Yan, sa ilalagay itong pangalawang gata. Ang unang gata. Yan, unang gata. Oh.
Bulinaw na lang ang
Yan, ang lahok ay bulinaw na tuyo. Yan. Oh. Antay-antay lang, mga katamay, at maluluto na. Nilagay na. Lalabugin lang muna, lalabugin. Naabong na yung tuyo. Oh, tuyo, tamunti na. Lagyan na lahat yun.
Tama na, dami-dami na.
<laughs>
Ay, oh, dami-dami pa nito ay. Oh.
Hindi, wag na. <laughs> Lalabugin na lang ng ano, tubig. Hmm. Yan, ilagay na lang ng tuyo. Tuyo lang, tuyo lang ang lahok, mga tambay. Pwede mo ilahok doon ay karne, mga isang kilong karne baboy. Yan, tama-tama na mas masarap lalo. Ang bagay lahok ay baboy. Ngayon ay tuyo lang, tuyo lang ang lahok. Tuyo lang ang lahok natin. Yan, oh, lalabugin na natin ito, lalabugin na, oh. Talagang dali na ito. Dala na ang kapitbahay nito. Naglalangis ang gata nito, naglalangis. Yan, oh. O, laing mga katambay, oh. Dala kayo ng habong at malagyan na ng pagkaluto nito. Tama-tama ito sa bahaw. Yan, sa bahaw. Talagang Mapaparami kayo na mapapa-unli rice kayo nito. Sa sarap ng luto nito, lahok ay bulinaw na tuyo. Yan. Yan, lulutuin na natin ito. Pag nakati na, liliputukan na natin ang pangalawang gata, oh, mga katambay, oh. At pwede na, dala na kayo ng hawong, lagayan dito. At makatikim naman kayo ng tinuto. Sa Quezon Province, yan, oh, tinuto. Yan. Yan ang kagandahan ng ibinibilad ng kaunting oras, mga dalawang oras na nakabilad sa init ng araw. Para hindi labog. Para makunat-kunat ng kaunti, oh. May ano muna, malalaman mo na dahon. Hindi katulad ng parang labog na labog. Bagay pagkakuha mo niluto mo kagad, oh, ito ibibilad mo muna mga dalawang oras. Yan. Lalantalantahin muna ng kaunti para hindi siya madurog. Yan, oh. Sige, mamaya na lang. Yan, maluluto na, ah, mga katambay, oh. Nilagay ng liputok, mga katambay, oh. Oh, yan. Oh, lapit na kayo. Dala na ng habong at pwede ng, ah, ito, taglalangis na, oh. Oh, yan ang bango, sarap ng amoy, oh. Yan, sige. Ah, lubat na, oh. Yan, oh. Sige po, what? Ah, sige, tutuloy na natin. Oh, lapit kayo, lapit, mga kapitbahay. Dala ng habong at para kamatikman ang tinuto. Oh. Yan, liputok na, oh. Bango. Yan, oh. Lubat na. Ah, dali na ng, ano, napamigay natin sa mga kapitbahay, oh. Yan. Masarap, masarap, oh. Oh. Nagkain na tayo, hindi na natin binidyo pagkain at ano. Oh, yan, oh. Yan. Nabigyan na natin ng kapitbahay. Oh. Yan. Pang mamaya naman ito. Baka may, baka may hahabol pa, oh. Yan. Masarap ang pagkakaluto, oh. Malayo ang amoy. Mga kalahating kilometro ang amoy. Naamoy nila ang luto ng tinuto. Mabango daw, mabango. Masarap. Kaya nagsuguran. May dalang mga platito para makatikim sila. Oh. Kaya ayos na. Nagtira lang tayo ng isang gaunti at para pamaya namang hapon. Mamaya tayo kakain mga ano. Oh, ano. May humabol pa nga isang may dalang platito. Oh, yan. Malayo.
Kay Limar ito.
Oh.
Tawagin mo si Limar.
Kay Limar pala yun.
Kay Limar.
Hmm. Masarap. Oh, ubos. Nag, ano, ubos.
Eh, kung lang.
Oo, mamaya pag gusto.
Kakaya na, kaya na tayo. Kaya, masarap. Masarap ang pagkakaluto. Masarap lalo yan bagay bahaw na. Pagbahaw na. Masarap yan. Oh. Na ito yung sapal, oh. Kung ito yung magugulay, pwede pa itong gulayin sapal. Oh, sa ano na, sa manok ito, sa baboy. Sinong gusto ng sapal, oh, yan. Sige, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.